Kumusta mga Kadiskartechicks? Welcome back sa ating YouTube channel kung saan pinag-uusapan natin ang lahat ng tungkol sa relasyon, love at diskarte sa buhay. Kadiskartechicks, saglit lang na tanong. Naranasan mo na bang may makasiping ka pero pagkatapos noon parang may kulang? Parang ang saya nung gabi pero kinabukasan empty ka. Oo, kasi kahit gaano ka pa kagaling sa kama, kung wala kang koneksyon sa puso niya, wala rin. Sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit ang emotional connection ang tunay na susi para mapasayo. Hindi lang ang katawan niya, kundi ang buong pagkatao niya. Pero bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan ang abot ng ating diskarteng usapan. At syempre, huwag mong kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga love tips natin tuwing may bagong upload. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Number 1, bakit hindi sapat ang physical chemistry? Alam mo ba, madali lang makuha ang katawan ng babae. Pero ang puso niya, iba yan. Karamihan sa mga lalaki, todo effort sa pabango, gym, fancy date, pero kahit anong pakisama mo kung hindi mo siya napaparamdam ng totoong connection, di ka rin tatagal sa buhay niya. Kasi sex, para lang yang fireworks. Makislap, mainit, pero mabilis mawala. Pero emotional connection, para yang uling, mabagal pero matagal ang init. Yan ang nakaka-addict. Sa number 2, ang science sa likod ng emotional bonding. Hindi ito tungkol sa pagiging emo o iyakin ha. Pag-usapan natin saglit ang brain chemistry ng babae. Kapag nararamdaman ng babae na safe siya sa'yo, na naiintindihan at naa-appreciate mo siya, naglalabas ang utak niya ng oxytocin o tinatawag na bonding hormone. Ito yung parehong chemical na nilalabas ng nanay habang buhat niya ang anak niya. Oo, ganun siya kalalim. Hindi lang ito lumalabas kapag yakapan o halikan. Lumalabas din ito kapag may meaningful conversation kayo. Kaya kapag nagkaroon ka ng real emotional connection sa kanya, Hindi lang yan sweet, nakaka-addict yan sa babae. Kahit wala kang six-pack na abs o kotse, kung napaparamdam mo to, panalo ka. Sandali lang mga Kadiskartechicks, bago tayo magpatuloy, nakapag-subscribe ka na ba? Baka naman, i-hit mo ng subscribe button. Ngayon na, as in now na, para mas marami pa tayong madiskarteng pag-uusapan sa susunod. Number 3, kwento ng tunay na babae. May kakilala ako, tawagin na lang natin siyang pangalan niya, Maria. Nag-date siya dati sa isang lalaking tipong pang K-drama ang gwapo. Mayaman, marunong manamit, todo effort sa mga date. Pero, isang buwan lang, iniwan niya. Sabi niya, parang robot siya. Gwapo pero walang lalim. After a few weeks, nakilala niya si Mark. Simple lang. Di gym goer, di flashy. Pero ito yung lalaki na tumatawa sa corny jokes niya. Natatandaan ang pangalan ng aso niya nung bata pa siya at pinapakinggan siya na nga hindi agad nagsusolve ng problema niya. At alam mo, na-in love siya. Hindi sa itsura, hindi sa pera, kundi dahil dun sa emotional safety na nararamdaman niya. Yun ang tunay na intimacy. So number 4, 5 diskarte para makabuo ng emotionalConnection. Una, magtanong ng mas malalim. Iwasan ang tanong na anong work mo o favorite color mo. Pang barangay pageant yan. Mas maganda, ano yung madalas na hindi naiintindihan ng mga tao tungkol sa'yo. Kailan mo nararamdaman na pinakatotoo ka? Pag ganito ang tanong mo, mapapaisip siya at mararamdaman niyang interesado ka sa pagkatao niya, hindi lang sa katawan. Pangalawa, i-reflect ang nararamdaman niya, hindi lang ang sinasabi niya. Kung sabi niya, stress ako sa trabaho, huwag mong sagutin ng ah, ganon talaga. Mas okay na sabihin mo, mukhang pagod ka na talaga. Feeling mo ba ikaw lang gumagalaw sa team nyo? Boom! Connection agad. Hindi ito pagiging soft boy. Ito yung tunay na presence. Pangatlo, gumawa ng emotional anchors. Ito yung inside jokes, special na tawagan o lugar na kayo lang ang may meaning.
Yung tipong pag narinig niya yung linyang "bawal mainit sa taho," ikaw agad ang maaalala niya kasi yun yung joke nyo sa first date. Memories build meaning, meaning builds connection. Pang-apat, makinig, huwag lang ayusin. Kapag naglabas ng sama ng loob ang babae, hindi mo kailangang solusyonan agad. Sabihin mo lang, "Sakit nun ah, gusto mo bang magkwento pa or gusto mong aliwin kita?" Simple pero powerful, pinaparamdam mo kaya mong dalhin ang emosyon niya nang hindi natataranta. Panglima, tumigil sa pag-impress. Pagsimulang makinig, the more na pilit mong patunayan na ikaw na ang best, mas nagmumukha kang insecure. Pero kung relax ka, curious at tunay na gusto mo siyang makilala, doon siya magkaka-interest sa'yo. Magugulat ka, siya na yung tatawag, siya na ang magsasabi ng "Ewan ko pero ang gaan mong kausap." So our last is real talk conclusions. Kadiskartechicks, ito ang hindi alam ng karamihan. Sex gets the body but emotional connection captures the soul. Kaya kung gusto mong maalala ka, hindi lang sa kama, kundi sa puso niya, huwag kang mag-focus sa performance. Mag-focus ka sa presence, sa pakikinig, sa totoong connection. Tandaan mo, hindi lang kiliti sa katawan ang hanap ng babae, kundi sa kapit sa kaluluwa. Kung nakarelate ka, i-comment mo lang, "Connection over performance." So ayan mga Kadiskartechicks ang dahilan kung bakit mas nakaka-addict ang emotional connection kesa sa sex. Sana ay may natutunan po kayo sa video natin ngayon. At syempre, bago po tayo magtapos, nais ko lang pong i-shoutout ang ating mga masugid na tagapanood na sina Ronex Yoro ng Bukidnon, Amor Pardillo from Cebu City, Mark Flores, taga Antipolo City, Godo Castroverde from Taytay, Ruel Abad from Qatar, Bernie Andalles ng Negros Occidental, Edwin Reyes from California, Rodolfo Pimentel, Ruti from Cebu, Rolly Muico from Tacurong City, Reynaldo Baterna, Senior OFW Dubai, UAE, Glicerio Marte ng Nueva Ecija, Norberto Cablinga ng Cagayan Valley, Florentino Obina, Tilo Rafael Rambuyon from KSA at kay Edmar Baro, taga Katubig, Northern Samar. Guys, maraming salamat po sa suporta at panonood. At para naman sa mga hindi pa nasa shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video? I-comment lang ang hashtag Kadiskartechicks at sabihin kung anong topic ang gusto mo pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito. Comment down below kung alin sa mga tips na to ang na-experience mo na. So guys, this is DiskarteChicks, your love mentor, laging nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.